Hindi pinakikinggan ng Diyos ang mga makasalanan. E pagka ikaw ay lugmok pala sa kasalanan, araw-araw ay wala kang ginawa kundi kasalanan, araw-araw mag-asaway nag-aaway, hindi pinakikinggan ng Diyos ang mga makasalanan. E di nasasayang lang ang maraming panalangin. Pagka pala ang nananalangin ay masamang tao, hindi pinapakinggan ng Diyos.
Bilang isang Kristiyano na kumikilala at sumasamba sa nag-iisang Diyos na may likha ng lahat, nagdarasal ka ba sa Kanya? Idinudulog mo ba sa Kanya ang iyong mga pangangailangan? Paanong kung ang Bibliya ay may sinasabi din tungkol sa tamang paraan ng pagdarasal sa Diyos? Meron pala dapat tayong isaalang-alang sa tuwing tayo ay nananalangin sa Kanya. Alam mo na ba ang tinutukoy ng Bibliya na ito? Madalas ka bang manalangin sa Diyos? Nagagawa kaya natin ang alituntuning ito na sinasabi sa mga turo ng Panginoong Hesukristo? Ito ang ating aalamin sa pagkakataong ito. Ano ba ang hindi dapat ginagawa ng isang mananampalataya sa tuwing siya ay mananalangin o magdarasal sa Diyos? Sabay-sabay po nating tuklasin ang mga salitang nakapaloob sa Bibliya at unawain ang mga aral na ito na itinuro ng ating Panginoong Hesukristo.
Ang ating pag-aaralan, yung pagtawag sa Diyos. Mga kababayan, sa mundo, meron po tayong mga bagay na mararanasan kuminsan, parang helpless tayo. Wala na tayong malalapitan. Wala na tayong mapapagtiwalaan. Sa mga panahong yaon, ang ating last resort, ang huli nating maaaring matakbuhan ay ang Diyos. Ang pagtawag sa Diyos o ang pananalangin po ay isa sa mga doktrina ng Panginoong Hesus. Nakita nyo, bago tayo mag-umpisa, nananalangin tayo. Nagdarasal tayo. Kaya gusto ko pong ipaglingkod sa inyo ito. Tayo mag-uumpisa at magtatapos, mananalangin po tayo. O sa tawag sa Katoliko, magdarasal. Yung pananalangin o pagdarasal, utos po ni Kristo yan. Paano natin yan dapat gawin?
Lahat po ba tayo eh dapat na magdasal? Mare, bakit ganun ang tanong ko? Eh kasi maraming dasal po nasasayang lang eh. nuwebe trenta y uno ng Juan, pakinggan ninyo.
Nalalaman naming hindi pinakikinggan ng Diyos ang mga makasalanan. Datapwat, kung ang sino mang tao'y maging mananamba sa Diyos at ginagawa ang kanyang kalooban, siya'y pinakikinggan niya.
Ayun, sabi ng Biblia, hindi pinakikinggan ng Diyos ang mga makasalanan. E pagka ikaw ay lugmok pala sa kasalanan, araw-araw ay wala kang ginawa kundi kasalanan, araw-araw mag-asaway nag-aaway, eh sabi ng Biblia, huwag kayo magagalit. Sabi po ng salita ng Diyos yun. Sa lahat ng Biblia, andun yun. Sa Biblia Katoliko, Protestante, Saksi ni Jehovah, sa lahat ng Biblia, hindi pinakikinggan ng Diyos ang mga makasalanan. E di nasasayang lang ang maraming panalangin. Pagka pala ang nananalangin ay masamang tao, hindi pinapakinggan ng Diyos. At ang isa pang bagay na ating dapat maintindihan, yung sinasabi naman sa Kawikaan. Basahin natin ang fifteen eight ng Kawikaan.
Ang hain ng masama ay kasuklam-suklam sa Panginoon, ngunit ang dalangin ng matuwid ay kanyang kaluguran.
Pag ang nananalangin o nagdadasal ay matuwid, nalulugod ang Diyos, natutuwa ang Ama. Pag ang nananalangin ay masama, nasusuklam ang Ama. Bigyan ko po kayong halimbawa. Halimbawa, lalapit sa'yo isang tao na mahal mo. Mahal na mahal mo. Lumalapit pa lang, nag-uumpisa pa lang magsalita, nakikinig ka na. Pero pag ang lalapit sa'yo, mga taong kinasusuklaman mo, ni ayaw mo ngang makita pagmumuka, sabi ng mga Tagalog, ayaw kay ka makita pagmumukha niyang walang yang yan. Ang Diyos po pala ganun din. Pagka ang nananalangin ay matuwid, nalulugod ang Diyos. Pag ang nananalangin taong masama, nasusuklam ang Diyos. E di kailangan po pala alam natin kung paano tayo mananalangin at kung paano tatanggapin ng Diyos ang ating panalangin at ano ang ating gagawin para tanggapin ng Diyos ang panalangin natin at ano ang epekto ng panalangin pagka ang mananalangin ay yung kinalulugdan ng Diyos na mga taong matuwid. Mga kababayan, sana po ay Huwag kayong magagalit. Kung merong mga ginagawa tayong tatamaan ng salita ng Diyos, tandaan niyo po, lahat ng babasahin nating talata, nasa lahat ng Biblia, pati sa Bibliang Katoliko, Bibliang Protestante, Biblia ng lahat ng relihiyon. Kaya pag nagalit kayo sa akin, sa babasahin ko, makakagalitan nyo, pati Biblia nyo. Yun po ang konsekwensya nun. Ang atin pong tanong, paano ba ang matuwid na panalanging doktrina ni Kristo? Paano po yung matuwid na panalangin? Yung panalangin tama, yung panalangin appropriate, yung panalangin o dasal na uh, ayon sa salita ng Diyos. Basahin po natin ang sais siyete ng Mateo hanggang otso.
At sa pananalangin ninyo ay huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit na gaya ng ginagawa ng mga Hentil, sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay didinggin sila. Huwag nga kayong magsigaya sa kanila, sapagkat talastas ng inyong Ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago ninyo hingin sa Kanya.
Ayan, ang liwanag po ng sagot ng Panginoong Hesus na ating guro o maestro. Sabi ng Panginoong Hesus sa mga unang Kristiyano, sa pananalangin ninyo o sa pagdadasal ninyo, huwag niyong gagamitin yung walang kabuluhang paulit, ulit, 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 ulit. At tanungin natin, meron po ba ngayong nagdadasal ng paulit-ulit? Meron po eh. Huwag kayong magagalit. May nananalangin, limang Aba Ginoong Maria, sampung Ama Namin, ah, limang sumasampalataya ako. Binibilang nga yun eh. Kaya nga ang tawag yata doon, rosaryo. Yun pong rosaryo, huwag kayong magagalit mga kababayan. singkwenta y nuwebe ang buto ng rosaryo. Kaya yung panalangin, inuulit-ulit sa pamamagitan ng rosaryo. Ang tanong, yan po ba utos ni Kristo, yung pagrorosaryo? Ayon sa kasaysayan ng Katoliko, saan ang galing ang rosaryo? Basahin po natin sa isang aklat Katoliko. Ito po hindi para mang-atake, para lang mag-aral ng istorya, ng katwiran, ng nasa Biblia, para magsuri. Ayon po sa isang aklat Katoliko na mayroon pong nihil obstat at imprimatur, The Secret of the Rosary, page eighteen. Ano po ang nakasulat dito?
Pakinggan nyo.
But it was only in the year twelve fourteen, however, that Holy Mother Church received the Rosary in its present form and according to the method we use today. It was given to the Church by Saint Dominic, who had received it from the Blessed Virgin as a powerful means of converting the Albigensians and other sinners.
Yan po ang paliwanag ng Katoliko, hindi galing sa Biblia. Yun daw pong rosaryo, yan daw po ay natanggap ng Iglesia Katolika noong twelve fourteen. It was only in the year twelve fourteen, however, that the Holy Mother Church received the Rosary in its present form. It was given by Saint Dominic. Galing daw yan kay Santo Domingo, na galing naman daw sa Mahal na Birhen. Eh, noong twelve fourteen, lumitaw yan. Alam niyo po ba yon, mga kababayan, na isang libo dalawandaan taon nang patay ang mga apostol nang lumitaw ang rosaryo? Isang libo dalawandaan taon nang nakapanhik sa langit si Kristo nang lumitaw ang rosaryo. Eh yun ba galing kay Kristo? Sigurado tayo hindi. Bakit? Eh kung galing kay Kristo yung aral sa rosaryo, dapat nandito pa siya sa lupa, tinuro niya na yon. Eh nung lumitaw, ayon sa Iglesia Katolika, ang rosaryo, one thousand two hundred fourteen. Ibig sabihin, mahigit ng isang libong taong patay ang mga apostol, nakapanhik na sa langit yung guro na Panginoong Hesukristo nang lumitaw ang rosaryo. Maliwanag na hindi po galing kay Kristo yan. At katunayan yan, kalaban yan ni Kristo. Kasi ang sabi ng Panginoong Hesukristo, pagka nananalangin kayo, huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit, gaya ng ginagawa ng mga hintil, sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay diringgin sila. Huwag nga kayong magsigaya sa kanila, sapagkat talastas ng inyong Ama ang mga bagay na kinakailangan ninyo bago ninyo hingin sa Kanya. Yun po ang Diyos ng Biblia. Hindi mo pa sinasabi, alam niya na yung kailangan mo. Eh, ba't kailangan mong ulit-ulitin? Ano palagay mo sa Kanya? Bingi? Mahinang umintindi? Eh, lalabas, hindi maganda yung Diyos mo.
Ang Diyos ng Biblia na itinuturo ni Kristo, bago ka pa manalangin, mag-uumpisa ka pa lang, naiintindihan na ng Ama. Para nga yung kawikaan ng Ingles, ano? A word is enough for a wise man.
For a wise man.
Isang salita lang, pag matalino nakikinig, hindi kailangan paulit-ulitin. Eh yung Ama sa langit, sabi niya, bago kayo humingi, sasagot ako. Sabi niya dun sa Isaias. sesenta y singko twenty-four ni Isaias.
At mangyayari na bago sila magsitawag, sasagot ako, at samantalang sila'y nangagsasalita, aking didinggin.
Ngayon, samantalang nagsasalita sila, didinggin ko sila. Yung mga taong naghahanap ng katotohanan, mangyayari bago sila magsitawag, sasagot ako. At samantalang sila'y nagsasalita, aking diringgin. Hindi ka pa tapos eh. Nagsasalita ka pa lang on the process. Diringgin ka na ng Diyos. Ano ngayon ang kailangang ulit-ulitin mo ang panalangin? Kaya mga kapatid, bawal po ng Diyos yan eh. Yung ulit-ulit na panalangin. Kasi sabi ng Panginoong Hesus, nalalaman ng Ama ang inihingi ninyo bago nyo pahingin sa Kanya. Ang totoo, nasa puso mo pa lang. Wala pa yung salita sa bibig mo. Naiintindihan na ng Diyos yung gusto mong hingin. Ano ngayon ang dahil? Bakit tayo mananalangin ng paulit-ulit? Kinukulit ba natin ang Diyos? O ipinalalagay ba natin siyang bingi? Eh, naalala ko tuloy yung kantang I believe above the storm, the smallest prayer will still be heard. I believe that someone in the great somewhere hears every word. Every time I hear a newborn baby cries, or touch a leaf, or see the sky, then I know why I believe. Eh, buti pa yung gumawa ng kanta eh. Alam niya yung sinasabi niya eh. Sabi niya, I believe above a storm, the smallest prayer. Ah, biro mo sa gitna ng, ng storm, sa bagyo, manalangin ka kahit bumabagyo. Yung pinakamaliit na panalangin ay maririnig niya.
I believe that someone in the great somewhere hears every word. Ah, isang dakilang ah, lumikha na nalalaman niya, naririnig ang lahat ng letra ng salita ng panalangin mo. Yun ang sabi. Eh, paano mo ngayon uulit-ulitin, kapatid? <laughs> Huwag po kayo magagalit. Wala po ang rosaryo sa Biblia. Hindi po turo ni Kristo. Lumitaw lang ang rosaryo, isang libong taong mahigit pagkamatay ng mga apostol at pag-aakyat sa langit ni Kristo. Paano ngayon natin magiging sasabihin authentic yung aral na yan ng Katoliko? Hmm? Eh kayo man mag-isip, ang pinapanalanginan mo makapangyarihan sa lahat. Nakakarinig kahit may bagyo. Aba, hindi mo pa nga binibigkas, alam niya na. Paano ka ngayon magpapaka-ulit-ulit sa pananalangin? Kaya ang sabi ni Kristo, tandaan niyo po ang talata. Sa pananalangin ninyo, huwag niyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit. Sapagkat iniisip ng mga hintil, sa marami nilang kasasalita, diringgin sila. Huwag kayong magsigaya sa kanila, sapagkat talastas ng inyong Ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago ninyo hingin sa Kanya. Napakaliwanag. Huwag kang mananalangin ng paulit-ulit, bawal ni Kristo. Na sa isang pagkakataon, sa, dun mismo sa oras na yon, uulit-ulitin mo kasi hindi naman makulit ang Diyos. Ang Diyos ay hindi naman bingi. Ang Diyos ay hindi naman bobo para ulit-ulitin mo ang panalangin. Yan. Yan po ay isa sa mga aral at doktrina ni Kristo.
Ang aral ng Panginoong Hesukristo ang pinakamahalagang aral na dapat nating malaman at maunawaan habang tayo'y nagpapatuloy sa ating araw-araw na buhay. Maglaan tayo ng panahon na kilalanin natin siya sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia at idulog sa Kanya ang lahat ng ating mga agam-agam at mga suliraning hinaharap. Hayaan nating patuloyin ang ating nag-iisang Panginoong Hesukristo sa ating mga puso at sa ating buhay. Maraming salamat po.